Nabawasan ng talent fee ang It's Showtime host na si Vhong Navarro nang pumasok si Kim Chiu sa Kapamilya Noontime Show. Napag-usapan kasi sa programa ang pag-uumpisa ng It's Showtime noong October twenty-four, two thousand nine bilang isang pre-noontime show na mayroon lamang limang host. Kasama nga sa original host sina Anne Curtis, Vhong Navarro, Jugs Jugueta, at Teddy Corpuz at gayon din ang wala na sa programa na si Kim Atienza. Nag-umpisa naman sa It's Showtime si Vice Ganda bilang isang hurado. Nabanggit naman ni Jhong na ngayon nga raw ay marami na silang host sa programa na dahilan para mabawasan ang talent fee ni Vhong, na bahagi ng cost-cutting. "Thank you for sharing your T F," say ng ibang hosts ng programa kay Vhong. "Thank you sa pag-share sa amin," say ni Kim. Tanong naman ni Vhong, "Alam mo bakit nabawas?" "Kasi pumasok si Kim," rebelasyon ni Vhong. Matatandaang naging official na miyembro ng It's Showtime family si Kim noong September twenty-eight, twenty twenty. "Anong ako? Si Sir Ogie," say ni Kim. Biro na lang ni Ogie, "Syempre senior kami." Sabay tawanan ng mga host. Ano ang say niyo sa balitang ito?